Ang jeepney ay itinuturing na hari ng kalsada sa Pilipinas at isa sa pinakamalalim na simbolo ng kulturang Pilipino. Ngunit paano kung mapalitan na ang mga ito ng modernong jeep o e-jeep kung tawagin? Malaki ang magiging epekto nito sa mga driver, commuters at operator. Kagaya na lang ng aming nakapanayam na si Tatay Leo.
Doon sa modernization, hindi naman kami tutol doon. Okay lang yun dahil sa ikagaganda yun, di ba? Eh kaya lang, sa sistema, eh dapat tingnan nila yung klase ng sasakyan kung dapat na bang i-phase out. No? Kung karapat dapat nang i-phase out, i-phase out. Pero kung well-maintained naman yung sasakyan, bakit mo ba i-phase out? Kawawa naman yung katulad namin, di ba? Tagal ko naging OFW para makapagpundar ako nito. Tapos, i-phase out.
Ilang years na po kayo, Dad?
Mula nung mag-for good ako noong 2016, nagsimula na ako. Nag-for good na ako noon, tumigil na ako sa pagiging OFW. Yung modernization, merong konting pagbabago. Eh, hindi mo rin masabi yung pulso nila kasi meron yung nagtitipid. Kasi medyo mas malaki yung minimum na yung compare mo sa modern jeep. Kaya yung iba, parang hati rin yung opinion.
Gaya ng ibang jeepney driver, magkakaiba man ang danas, ay pare-pareho silang apektado.